Mula sa iba yung dagat ni Yanig ng magnitude 8.8 na lindol ang bansang Russia, ang ikalimang pinakamalakas na italang lindol sa buong mundo simula 1900s. Sa lakas, lumikha ito ng tsunami na hanggang 16 na talampakan ng taas at ang mga alon umwabot iba pang bansa. Malakas na lindol. Sa banta ng The Big One. Big One. Large earthquake was reported off of Mindanao Island in the Philippines. Ano ang kinakatakot ng The Big One? Gaano ito kalakas? Anong lugar sa Pilipinas ang maaapektuhan? At kaya bang ma-predict ng mga eksperto kung kailan ito mangyayari? Yan ang ating aalamin. sa pag-aaral. Maaaring gumalaw anumang oras ang West Valley Fault sa Metro Manila na isang mapinsala at mapanirang lindu ay tinatawag itong The Big One. Dalawa ang pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng lindol. Una, ang tectonic earthquake at volcanic earthquake. Ang volcanic earthquake ay nagsisimula sa pagsabog ng bulkan. Sumasabog ang bulkan kapag gumalaw ang magma sa ilalim ng lupa o tinatawag na magma static pressure. Kaya nakakaramdam tayo ng pagyanig o lindol. At kung titingnan natin ang geographic location ng Pilipinas, tayo ay kasama sa Pacific Ring of Fire kung saan ang lugar na ito ay nagtataglay ng mas maraming aktibong bulkan. At alam nyo rin ba na mas marami palang bulkan sa ilalim ng dagat kesa sa lupa? Ikalawa, ang tectonic earthquake. Nangyayari ito kapag ang dalawang plate sa ilalim ng lupa ay gumalaw o nag-uumpugan. Makakaramdam tayo ng pag-uga o pagyanig ng lupa dahil na rin sa paggalaw ng fold. Sa Pilipinas, ang isa sa pinakamahabang fault line ay ang West Valley Fault. At kapag mas malaki o mahaba ang fault line, mas malaki at mas malawak din ang pinsala sa oras na ito ay gumalaw. Ang pinag-uusapang West Valley Fault ay ang The Big One ay may 7.2 magnitude earthquake ang lakas at batay sa pagtaya ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS sakaling gumalaw ang West Valley Fault na tumatahak mula sa taas ng Sierra Madre pababa ng Laguna kung saan madadaanan ng eastern side ng lungsod ng Quezon, western side ng Marikina, western part ng lungsod ng Pasig, Eastern part ng Makati at mga bahagi ng tagig at montinlupa. Pusibleng 7.2 magnitude na lindol ang maaaring maranasan ng mga taong nasa lugar na ito. Hindi katulad ng mga dumadating na mga bagyo, ang lindol ay hindi forecasted. Hindi kayang ipredict kung kailan magaganap ang isang lindol. Subalit, pwede umanong tansahin ang lakas ng lindol na pwedeng tumama sa isang lugar base sa haba ng fault. Sa ngayon ay wala pa rin scientific instruments na maaaring makapag-forecast kung may darating bang lindol. Kung pagbabasihan naman ang kasaysayan, lumalabas na tuwing ika na raang taon, gumagalaw ng malakas ang West Valley Fault. Taong 1658 o 365 years ang nakalipas ay tumama ito. Ibig sabihin, malapit na ang sinasabing The Big One. Ang 7.2 magnitude na lindol ay kakayaning paugain o payugyugin ang kalupaan kahit pa ito ay daang kilometro ang layo na nangangahulugan lamang na ang buong Metro Manila maging ang mga karatig na mga probinsya ay posibleng maapektuhan din. Ang kalupaan ay posibleng maapektuhan ng liquefaction. Isang proseso ito kung saan ang mga sandy sediments ay kumikilos ng kagaya ng liquid o tubig. Nagiging mahina ito at posibleng makaguho ng mga kabahayan at mga gusali at maging mga sementado mang mga daanan. Ang mga lugar naman na malapit sa katubigan kagaya ng dagat, ilog at iba pang anyong tubig, katulad ng Marikina Valley hanggang pababang Manila Bay, at lahat ng mga coastal cities sa kalakhang Kamainilaan, maaaring magkaroon ng tsunami. Matatanda ang sinasabi na ng Phil Vox noong una na ang The Big One ay posibleng tumama sa Metro Manila at mga karating lugar nito, anumang oras. Sa lakas nitong 7.2 ay kaya umano nitong makapag-iwan ng tinatayang nasa 100,000 na kataong injured o sugatan o kaya rin kumitil ng nasa 34,000 na mga tao. Ilang malalakas na lindol na rin ang tumama sa ating bansa. Isa na nga dito noong 2013 na tumama sa Buhol or Buhol Earthquake. Sa hindi inaasahang pagkakataon, niyanig ng 7.2 magnitude ang lugar ng Buhol at humigit kumulang 150 katao ang pumanaw. Maraming gusali at mga simbahan ang bumagsak at nasira at mahigit 3 milyong pamilya ang naapektuhan. Ang Luzon Earthquake noong July 16, 1990 Naganap ang isa sa di malilimutang lindol na nagpagalaw sa maraming lugar sa ng bahagi ng Luzon at rehiyon ng Cordillera, ang Luzon Earthquake. Ito ang isa sa pinakamalakas na lindol na nagpabagsak sa maraming estruktura, ari-arian at kabahayan. At ang lakas nito ay umabot sa 7.8 magnitude at nagresulta ng mahigit 1,600 ang binawian ng buhay. Bukod pa ang mga nasugatan at mga gumuhong mga kilalang hotel, na buhay na nalibing ang maraming mga tao. At nitong ang July 27, 2022, ang Abra Earthquake, na ang lakas nito ay umabot sa magnitude 7.0. Sa lakas ng pagyanig, naramdaman ito sa Metro Manila. Apat ang nasawi, anim na pong sugatan, at nagdulot ng pagkasira sa mga estruktura at paguho ng mga establishment at ang Moro Gulf Earthquake noong 1976. Ang Moro Gulf Earthquake ang itinuturing na pinakamapinsala at pinakamatinding lindol na pagyanig sa bansa, especially sa kanlurang bahagi ng Mindanao. Bukod kasi sa lindol, dito rin naganap ang pinakamatinding tsunami na nangyari sa Pilipinas. Libo-libo ang nasawi dito at naganap pa sa kalagitnaan ng gabi noong August 1976 at mahigit 7.9 magnitude ang lakas ng lindol. Kaya hindi malilimutan ang bangungot na nangyari sa ating kababayan dito. Umabot din kasi sa mahigit 8,000 casualties at mahigit 40,000 katao ang nawala ng kabahayan, dulot ng lindol at tsunami sa lugar. Sa kabila ng puspusang paghahanda ng gobyerno, bilang individual, ang pinakamahalaga ay maghanda. Be ready! huwag umasa kung paano tayo tutulungan ng pamahalaan bagkus tayo ay tutulong sa gobyerno sa pamamagitan ng mga simpleng bagay tulad ng pag-alam sa mga lugar na may fault line sundin ang mga payo ng mga eksperto maghanda ng 72 hours survival kit laging manood ng balita sa TV sa radyo at nababasa sa mga pahayagan o kahit sa internet na may kaugnayan sa paghahanda sumali sa mga earthquake drill. Ituro din ito sa ating pamilya at higit sa lahat ay patuloy na manalangin sa ating Big Lord na sa lamang ang makakapagligtas sa atin. Laban sa sinasabing The Big One. Patuloy na mag-ingat mga kasoksay. Maraming salamat!